P O V, your sister-in-law and her husband went on a road trip and don't know where to get to. And finally, they decided where to go to.
Um, saan na tayo, Han? Papunta ng
Infanta.
Infanta Quezon.
Yung mga checkpoint na ng sundalo rito eh. Yan, kabayo.
Oo nga. <laughs> Maliit na yung daan nito talaga. Two-way na lang na.
Layo pa to.
Layo po, layo nga. Hindi mo yung cute ng aso naglalakad sa, dala sa daan.
Dalampasigan.
Yan, slow down lang. Kasi maliit na yung daan siya. Ang ganda ng view doon, no? Casa Caterina.
Caterine.
Casa Caterina Resort.
Caterina.
Yes. Ang ganda! Ayun, oh. Mm-hmm.
Di yata sila nag-swimming eh, sila London.
Diyan.
Mm, sila Makmak.
Mm. Hindi mo akalain, parang ang bilis ng biyahe pa. Papuntang Quezon na pala to. Hindi mo akalain, no? Kasi ang bilis-bilis ng biyahe. Para ka na pumunta ng Pasay. <laughs> Ang ganda, ang ganda, ang ganda. Yan. Mm-hmm. May kalabaw pa.
Dadaanan tayo din ng tubig, umaagos dun sa kalsada.
Hindi nga.
Yan dyan sa gilid ng bundok niya.
May nag-overtake na kotse yan.
Overtake maniobra.
Ah, maniobra ba yan? Pasok siya dun sa loob. Oh.
Ayan o, matagas yung tubig galing sa bundok.
Ay, yung nasa sahig na yan.
Hmm, tubig yan galing dun sa ano.
Mm, National Greening.
Katas ng bundok. Oo, oh, kabayo.
Kabayo.
Kayo. Yan ang mga Tagalog sa atin.
Nag...
Ang liliit. Malalaki. Mataas. May signal na ulit. Ayan, oh, ito yung bundok. Oh.
Wow, oo nga. Ito, oh, ayan oh.
Ganda tayo sa ilalim loob niyan eh. Tunnel.
May tunnel dyan?
Wala.
Wait. Ang ganda, oh.
Ito.
Ang ganda. Oo.
Ayun,
May baboy ramo.
Meanwhile.
Ah!
ah, dito rin.
Sa, sa kanila to? Ay, hindi. Ay, ano siya? Ayan, oh. Oh.
May pool.
O, di Colon. Ayan, oh, Aiza. May hills. Campo. Tapos, transient. May akyat. May pip, may entrance. Pasok tayo doon. Ang fifty lang. Oh, sabi sa'yo, may entrance eh. Akyat tayo doon, oh.
Ate, ito rin po yung daan papunta doon. Ito daw daan.
O, dali.
May entrance siya. fifty pesos.
Sige na. <laughs>
May barya ka?
Wala nga. Kaya pinadala ko sa'yo yung one eh. Wala na. Wala na.
Ah. Patatakan? Sige. Hanggang doon yung ate sa taas. Anong pangalan po nito?
K M ninety Peak.
Thank you. Dito po daan.
Oh, dyan, dyan. Pwede mag dyan.
Magkano yung sa pool?
Additional one hundred daw.
Oh. Oh, di ko lang dito na kayo. Oh, next time. Dito, oh. May kainan na siya.
Vlogger ka. <laughs>
<laughs> Sinusend ko lang sa kanila. Hindi ko ba-vlog to, no?
Vlog.
I-share ko lang sa kanila.
Vlog truck.
Tapos hindi pala maandar. Dito ako sa baba. Ah, may trekking. What? Wow! Wow! Ang ganda rito. Ang ganda rito. Mm, may pool. May pool ka na. Meron ka pang parang lawa. Ano to? Lawa ba to? Ang cute! Ang cute. Mm. Mm. Hanggang dun sa taas. Hanggang dun, dun, dun sa tuktok na yun, yun. Pwede ka dun. fifty pesos yung entrance niya. one hundred sa pool. Mm. Ang ganda. Ang ganda dun sa bridge. Mm, katuwa. May dwarfs pa. Mm. Trekking. Yan, sa hilig kong mag-trek. Ang ganda niya. Maganda siya. Tapos, hmm, ang linaw ng tubig, ah. O, yun, oh. Bakit pwede dumaan?
Hmm? May bridge. Tapos pwede ka tumambay doon. Pwede yan. Ang ganda. Tapos may bridge pa uli doon sa kabila. Paakyat papunta doon. Punta ako dito. Mm-hmm. Ang sarap po. Ah. Ang sarap ng hangin. Hangin. Ang sarap. Ang sarap dito. Ang ganda ng view. Mm. Ang colorful ng mga plants. Wow! Wow! Sarap mag-meditate dito. Mm. Ang ganda ng mga... Mm. Diyan, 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 diyan.
Malamig, no?
Malamig nga.
Lamig ng hangin.
Tignan mo ang cute ng lawa, Hal.
Sumabit sa puno. May isda. Pwede isdahan ng tilapia.
May koi, may koi ako nakita.
Ha?
May koi ako nakita.
Ayun yung mga isda, oh.
Oo nga, ayun nga.
Yung mga nakaganon, isda yan. Ay, no.
Ah, yun. Isa ba yun?
Dito, oh, isda yan. Dito.
Doon naman, koi.
Ito, silipin natin dito.
Doon, koi, nakita ko, koi.
Pwede pagsamahin yan eh. Tilapia sa ako.
Madulas, Hal, madulas. Eh ako, naka-rubber shoes kasi ako.
Makati lang naman.
Yung lumot. Aray ko, ang kati. Ang dami lamok kalo. Ang dami kumagat sa akin, no?
Ha?
Eh, no, namumula na agad.
Hindi mo napapansin? Grabe naman.
Ang sarap naman dito. Hmm. Ang sarap ng simoy ng hangin. Tapos marinig mo ng ibon. Tubig.
Dito pala ang daan.
Daan.
Kaya tayo dyan.
Hindi, dito tayo.
Ito, paakyat oh.
Di, dito muna sa pool.
Saan po?
Dito sa may pool.
Kala ko ba dito?
O sige, pwede may akyatan?
Liligaw kita? Ano ka ba naman?
Hindi doon yung pool kasi andun yung pool dito, parang nature. Dapat ba?
Parang nililigaw.
May off-lotion ako, may butterfly pa. Wow!
Ano paakyat ako?
Ang galing, no? Pwede ka magpika-pika dito, oh. Ang cute!
Yun na.
Ang cute. Pang, pang retreat. Nature talaga.
Malamig.
Eto, trekking nga. Sabi niya nga, trekking. Trekking nga to. Ah.
Bakit kinakagat ako? Hindi naman.
Ayan, tingnan mo, namumula na ako. Sa kagat.
Kinakagat ka na, hindi pa nararamdaman. Nandito na. Ako, dapuan lang ako sa pool. Bago naman yung malaki, ang dapo lang yun.
Hindi na natin nadaanan yung pool. Andun yung pool eh. Yung kabilang side, papunta dun sa tuktok.
Dito rin paakyat yan.
Trekking nga yun. Grabe.
Ano lamig yan, no?
Whew! Ang lawak niya, oh.
Pwede dito, pwede dito. Ano sa mga ito? Dito.
Nakakatakot. <laughs> Ang dilim.
Dito, dito. Baka dito meron.
Dito ang liwanag. Dito maliwalas din.
Dito.
Yung pool nilagpasan natin.
Siyempre na yun. Yung pool eh.
Tingnan mo, ang dami lamok. Naglipara.
Kasi may tubig.
Mm nga. Ayan o, di ko lang no. Ay, sa baba tayo dun. Tignan natin, hali.
Saan? Meron?
Hala ba tayo?
Ba't na tayo bababa dyan?
Tignan lang natin, malapitan.
Ito, sa taas.
Saan ako dadaan? Hmm, may daan doon. Tsaka dito.
May koi. Yung koi, ayun. Hal! Punta ka doon, no? Parang lawa. Tapos ito yung pool niya. Parang, ang ganda ng kulay ng halaman eh. Punta ka doon, no? Halika. Yung parang lawa.
Saan ka dumaan dyan?
Oo. <laughs> Wow, ang ganda dito, ano? Ang ganda!
Saka gumaganda rin. Tayo, pupunta pa tayo sa bundok na yun.
Ang ganda.
Halika lang.
Teka lang, wait. Ang ganda ng picture. Uh, pipicturean ko lang.
Bili tayong carrier para makabiyahe tayong motor dito.
Mm-mm.
Nakaw na talaga ito eh. Sa Pampanga, seventy eh.
Ang daming tao. Ang daming tao.